Mga hunters, meron tayong good news ngayon, ano ba? Na-open na yung pwesto namin doon, no? Ah, tagusan na rito isda niyan. Ay, may naninibog na. Ayan, dito lang tayo pumesto. Ayan ang puputokan natin. Ah. Tagusan na. Sana huwag na mabarahan yan para maluwag na ang daanan namin kung pupunta man kami ron. Okay, start na mga ka-hunters. Ngayon lang ulit tayo na maril. Tagal natin hindi na maril. Ayan, ang init oh. Whew. Set up na tayo. Start na, start. At maaga hangin daw ngayon. Mga ka-hunters oh. Open na open oh. Ayan oh. Ayan, dyan siya lulusot oh. Dito dadaan yung mga mangilo. Sana. Imagination pala natin yan. Sa kabila, ang dami ng talapia eh. Pero dito ko sila abangan. Ang dami ng isda ron. Sa loob, yung pinamamaril lang namin dati. Okay, sana makadali tayo malalaki. Ayan o, mga kata, mga katanders, oh, open na open oh. Ayan oh. Pasok na pasok na isda sa amin ito. Doon. Maya maya lilipat tayo ron sa loob. Pag medyo humangin-hangin na. Ngayon kasi wala pang isda ron. Pumesto ako, mga saglit lang, umalis na ako. Okay, dito maraming maliliit. Oh, nadali agad sa sa isip ah. Practice lang tayo. Ayoko ng mga ganitong tama eh. Ah, mamaya wala sa zero yung red dot natin. Nawawala kasi nakalagay lang sa motor ko to eh. Eh, nauuntog. Hmm, liit lang. Be naman ano.
Mama. <clears throat> Papalit tayong tangke. Hulog.
Dari ito.
Mamaya yan. Wala pa dyan. Pumesto nga ako dyan kanina eh.
Oh.
Wala pang pumapasok eh.
Wala pa.
Halika, palit tayong tangke. Singaw. Singaw ang oring.
Yung sa akin.
Oo. Eh, yung isa ko singaw din. Dito nagpapasok ka na. Pwesto ka muna ron. No?
Oo, oh, dyan ako pepesto.
Sa gitna. Pwesto mo yung gitna. Papasok ka na sila oh. Papasok ka na. Eh, palangoy na sila oh.
Ha?
Palangoy na.
Hindi na ko. Peso ko hapon yan. Diyan ako nakapeso kahapon. Pero dyan ako namumutok. Diyan sa may likod mo. Diyan ako maraming nuli.
Doon ka nga pumesto sa gitna.
Grabe oh, kalmado.
Pagka humangin mamaya, lipat tayo ron sa loob.
Pasok na yan. Doon oh, sa may pinipeso ni Cesar na yun. Ganda ron. Linaw eh.
Ha, palit tayo ng ano, isang tangke. Singaw yung tangke mo. Ayan mga hunters. Si Utol, tanghali na oh. Pawis na pawis na nga ako. Ah, dapat doon ako pipesto eh. Oh. Eh may namimitas kanina ron eh.
Maganda yan eh. Bukana na yan. Pasok ang tilapia doon sa may kabila doon. No?
Mamaya yan pagka hum Mamaya yan pagka medyo humangin. Dito nagpapasok ka na rin eh.
Pero dito, pa rin.
Ano ba yan? Sa katawan ko na nga inaasinta eh. Katawan ko na inaasinta. Sa ano pa rin tinamaan? Oh, sa katawan lang talaga. Kaya lang, ewan ko ba bakit ganito itong ano ko. Sa balugbog lang inabot eh. Maganda-ganda na pala ko to. Ah, talagang lumubog pa. Parang medyo may sukat-sukat na eh.
Ako, ngiroy na naman oh. Sakit. Gloria Apis yata ito. Malakas eh. Tama. Gloria Apis. Mas malakas siya kaysa sa tunay talaga eh. Ah. Yun na mga ka-hunters. Lipat tayo sa loob. Tuhuli natin ah. Wala yung litaw eh. Wala ka magdidire-diretso. Ilang piraso lang tayo. Lipat tayo sa loob. Ala, ala. Ah, lungkot. Ano, laki oh. Maliit. Init eh, sobra init. Doon na lang tayo magtyaga. Ayan. Hangin na pati. Wala mo, malaki na eh. Hmm. Daming gurami oh.
Ayan, kami uwi na. Ayaw na namin, mag alas dose na. May isda, kaya lang eh, burikrik. Hmm, ayan, kami ni Utol. Ako dito lang pumesto eh. Sa mga bahay-bahay lang ang pumesto. Yung mga wala namang mga nakatira dyan eh. Tingnan nyo. Ah. Bye na, bye na. I love you all na lang. Sumubok lang tayo. Matagal na tayong hindi nabibilad sa araw. Okay. Shoutout na lang sa inyo lahat.